Ayan na ang pinatutuan namin, oh. Yung ginapas, pinutol at nilinis na punong kahoy ng mahogany at tar apple. Oh, yung tar apple, hindi pa masyado, wala pa masyadong tubo, pero may maliliit. Maliliit na nag-appear na tumubo sa kanyang katawan. Ayan, oh. Pero yung mahogany, ang bilis. Yun, oh. Yung mahogany, oh, ang bilis, oh. Yan, oh, makapal na agad, oh. Dito na side kasi, naka 1 month na si kalbo na dyan. Wala na, malinis na. Ayun, oh. Ang bilis nilang kumapal, oh. Ang bilis tumubo ng mga dahon. Ayan, oh, hanggang sa ano dyan, oh. Hanggang sa may ano dyan, ang dulo, oh. Yan. Yan. Yan, oh, kakapal na talaga, oh. So, 1 month lang yan, ah. 1 month lang yan. Ang bilis lang tumubo ng mga dahon nila, mga sanga. Yan. Yung kapag na-trim mo, no, na-cut mo, at nilinis mo, mas maano siya, dumadami yung mga sanga niya. Ito yung tar apple kasi, ano siya, gulang na. Matanda na kasi yung puno niya, kaya hindi siya masyadong mabilis tumubo yung mga ano niya, yung bagong ulhot na mga sanga. Dito, pero dito sa mahogany, ayun. Dito na side na una kasi itong nilinis, tinutuan, pinuputol, i-trim at na-cut yung mga ano niya, sanga niya. Ayan. Ano siya. Malinis sa tingnan. Kasi ginapas, pinutol namin yan. Pero makapal na ang mga dahon, oh. Ang sanga. Punta naman tayo doon sa kabila. Ayan naman. Ito naman yung dito na side is santol at saka mahogany din. Yung mataas at malaki na mahogany. Ayan. Ang taas niyan, tangkad. Pero grabe na, oh. Yung mga ano niya, dahon niya makapal na. At dumami ang mga maliliit na mga sanga. Yan, pinatuan dito, hindi pa umabot ng isang buwan. Malapit na, mga ilang days na yun. July 10 ito pinatuto eh. Yun sa kabila, gilid ng bahay. Nauna yun. Yun yung santol, ang kapal na ng mga ano din, oh. Dami ng nagsulputan ng mga sanga. Ito yung santol, oh. Yung maliit na santol. Ayan na. Oh, nakita nyo, ang dami na rin sanga ng santol, oh. Tumubo.
Yan, on-off kasi dito ang ulan. Minsan mainit, minsan maulan. Yun. Nandito o sa mataas o, ang kakapalan ng mga sanga niya. Ang dahon niya o. Yun. Kapag pinutol mo pala yung mga sanga niya, dumadami yung isa, nagiging marami. At yung maganda ang tubo niya kasi nabinyagan ng ulan. Yan. Is dito naman na side is yung binunga. Yan o, yung binunga dyan o. Yan, tumubo na din. Pero hindi yung masyado maano ah. Hindi siya masyado mabilis magtubo. Ito yung mahogany talaga oh, yun oh. Yung dalawang mahogany dito oh. Ang daming duming dahon. Ayun oh, sa kanyang mismo yung pinakataas niya, yung pinutol dyan oh. Ang dami ng dahon at mga sanga. Yan. Dito na side is binunga at mahogany. Doon naman no, doon naman na side sa gilid ng bahay nila ni auntie, yung ilang puno na dyan na malalaki at matataas. Yung last time na ginapas din, nitrim din, pinutol para hindi makaabala at hindi makaano ng sakuna, no. Ayan, may tubo na rin. Hindi pa umabot ng isang buwan. May ano na, ang dami ng tumubo, nagsulputan ang mga bagong sanga. Bagong sanga ng puno ng mahogany. Oh, ito, ang kapal na talaga oh, isang buwan. Ayan. Ayan yung kung tingnan mo oh. Yung isang sanga niya na malaki, yung pinutol, diyan mismo yan, tumubo. Ang dami, ang daming tumubong nagsulputan ng mga bagong sanga. Ito. At tingnan natin doon sa may ano, gilid ng bahay din sa kabila. Malapit sa ano namin. Kasi yung avocado, tingnan natin doon. Ito naman yung puno ng avocado. Ayan. Ang taas na. Ang taas na ng tubo ng sanga niya. Panibagong sanga. Oo. Ano?
Dito yan sa may gilid ng bahay, malapit sa front yard namin. Yan oh, ang ganda ng tubo ng ano oh, avocado. Tubo na. Yan ang panibagong tubo ng avocado. Bagong sulpot na sanga ng avocado. Ito oh. Avocado yan. Yung mga photos na nag-ano. Yan, ang ganda ng ano niya. Ang ganda ng pagkatubo niya. Ang taba. Oh, may malaking sanga na pala dito, oh. Ito, oh. Unang tumubo yun, oh. Yan. Ito siya. See, ang bilis ng tumubo, oh. Ang taas niya. Mataas na. Isang buwan na rin to. Isang buwan na na tubo ng panibagong sanga. Ito ang ginapas. Kinatrim din ito yung mga santan. Mga santan, mga krutos ni nanay, oh. Yun, maano na din, tumubo na din. Thankful sa ulan. Nadiligan at mabilis na tubo. Na-trim din ito yung mga croutons. Dito, oh. Yan na, may tubo, no? Oh. Ayan. Mag-isang buwan din ito. Ayan na ang avocado. Ang taas na. Bird's nest. Ang bird's nest ni nanay, oh. Ay, ito, oh. Ito yung ano na. Ano ito? Wala ito. Ito, oh. Tumubo na rin.
Ayan, tubo na din itong gumamela. View sa avocado. Ang ganda ng view dito ng mahogany at apple, oh. Ang bilis tumubo, nagsulputan ang mga sanga. At makapal na din. Tumaba.
Imo tiil, damo tayo.
Yan ang view. Ayan, dito tayo sa rooftop. Ang ganda ng view dito, oh. Dito na side yun, yung pinatutuan na star apple at saka mahogany, oh. Kapal. Kapal na ang mga sanga. Ang bilis nilang magsulputan. Ayan, dito naman, oh. Oh. Ayan, oh, malapit, malapit na talaga dito, oh. Ayun. See? May katapusan. Ang daming tumubo ng mga sanga. Bagong sanga. Bagong dahon, tumaba. Yun yung bago yung pinutulan last time ng mga puno ng mahogany na may maliit na tinatumubo ng mga bagong sanga.